Muni. Dako jud kay ni diri dapita. Wash out jud diri. Diri ani mga balay wala na. Awa lang ninyo og kinsay mga kuan ani na mga sakyanan mga na kuan na. Kani siya diri.
Maagi ang motor dito. Kani sa tanga pa yung dalaw eh.
Naa pay nagsigig panpan. Mo ni amo ang an karon.
Kalit ay. Ah, naka pagawas pa ko sa akong mga baktin.
Lahi may mo baktin.
Ah, ambot ana murag na nabilin diha nya. Ako mga anay nang hurot og anod tanan. Gahapon nangumpra pa kay kuglaw. Hurot.
Diri mga wash out gyud diri. Mga wash out. Diri ni sa Langob.
Naman diha ang motor ang alas sa
Ang motor naman sa Habilin mas tiris tuwad.
nalas tiris.
Wala makitiro ang motor.
Nako na sa kanyo.
Kana siya na
Ari pa mi daw.
Naanoran siya og sakyanan, mga anay, mga baktin, hurot. Muna siya ang Langob. Muna siya ang pinakadakong dalan. Muna siya. Muna siya ay sitwasyon karon. Ato dito. Isa. Oh. Muna siya. Then mo ni siya ang sitwasyon sa karsada. Agian siya og direct motor, pero I don't know sa four wheels murag dili kay tungod sa nangahalo ang mga ilawom sa karsada kay riprap ra ni. Mo ni siya mga kahoy nangasangit. Mo siya karon diri. Dili siya kagian kay nangahalo. I love ito. Mo ni siya karon ang sitwasyon sa dakong sapa diri sa Langob. Mao ni siya. Langob, Danao. Then mo ni siya ang tungod sa dakong tubig, dakong dam nga nimbuto dito sa unahan. Mo ni siya resulta sa pagka-wash out sa mga balay, mga sakyanan nga anod sa poblasyon Danao is nag-ano gid siya, nagdagat siya ang poblasyon Danao. So, mo ni atong update diri dapita sa Langob. Kita niyo oh. Mo ni siya ang hitabo. Daghang mga balay nga nga wash out diri dapita, dapit sa sapa. Pero na siya'y namatay.
Pero katong namatay para mo evacuate nang to sila, pero wala makuan sa pag kuan kay naatlan gid taon siya sa dimalas. Din kani diri mo ni siya ang sitwasyon gikan sa ibabaw ni mga kahoy nga gipang-anod. Mo ni siya. Then actually as of now di siya kaagian. Mga sakyanan, mga four wheels, di pa gid siya kaagi diri dapita. Mo ni siya. Mo ni siya diri dapita. Ni dito. Pero di pa gid siya kaagian og mga four wheels for how many months kay dako siya trabahoon sa ilawom kay ang mga ilawom day aning karsada is mga halo. Gi riprap na lang siya sa ilawom sa karsada din na imbornal, pero dili gid siya ang gidak-on sa imbornal, dili siya makasya sa dili gid siya ma kuan sa bag, kuan sa tubig.
Ugol ugol ko no.
Mao na to sitwasyon diri dapita sa karsada. Ano pa dong? Mao na siya.
Nag-vlog di ka? Kami nang
Naa mi karon sa unsa di diri dapita? Bayong, mo ni bayong. Mo ni bayong.
man kuan.
Gi alangob.
Lango pa ni.
Mo na ni siya gikan mi og Langlang. Amo ning gilakaw kay di jud makaagi ang mga motor. Kita mo ni sitwasyon karon, daghan nakisuyo. Kani sila diri is nanghawan kay ang mga kahoy nangaatang na sa karsada. Mo ni siya. Kani siya actually gamay gid ni siya before. Pero sa sitwasyon karon, sa nahitabo karon diri mo na ni siya. Perti na gyung dako. Then daghan kaganinang buntag may nag-rescue mga dekarga, mga disaster. Dili sila kasulod tungod sa kadako sa tubig. Nimbalik na lang sila sa agi. Pero condolences na lang sa mga sawi, no. Wala jud mi magdahom nga maingon ani ang sitwasyon. Ani. Mo ni siya dire.
Dako na kaayo. Kana siya diha napita. Kanang naay yellow lane. Gibutangan na siya diha og sign kay last month or other month balik tingali. May na disgrasya po dirha. Nag-drive sa motor na masahero is matay pod. Muna di daghan jud na multicab di pa jud kaagi, so mamalik na lang gid sila sa agi. Update na lang ta sa mga mosunod nga mga barangay.